Mm, magandang hapon po muli, brother and sister. Uh, ito po yung isa sa posting ginagawa natin ngayon. Yan po, inahaspihan po natin siya para sa marble design. Uh, binidyo ko na lang po kasi nahirapan po akong i-video habang gumagawa. Bali, malapit na po ako matapos. Piraso na lang po ito yung gagawin. Yan, inuna ko po yung taas para pababa. Ayan na po siya. Ito po yung kabilang part ng poste, paikot sa taas. Yan po. Tapos, nandun po sa likod yung mga painting na ginawa natin. So, nahaspihan na po natin siya para pag binatakan po ng emulsion, lumabas po yung mga haspe ng poste na ginawa natin. Yan po yung paikot. Yan po. At ito pa po yung isang poste. Mamaya-maya, lalagyan na rin po natin yan para matapos dahil bukas po pala eh magde-decoration po tayo sa wedding. Yan po pang naman. At yung sa stage naman, ito po yung ating ginawa kaninang umaga. Yan po yung kalapate. Natin kaninang umaga yung dove. Yan po siya. Kasama po siya sa pangalan ng church. Po, punta sa dulo. Po. Po, huli ko na pong nagawa kasi inuna ko po yung gilid pababa sa mga karnero. Kaya sila.
Po, mga natapos na po natin. Ito siya natapos. Punta dun sa gilid. Ito po yung wall. Mga natapos natin. Punta po rin sa kabilang side. Ayan po. Apo eh, huwag kayo magsawa sa um, panonood. At kailangan po natin talaga ng maraming views sa ngayon para po ma-monetize na po tayo. Apo eh, tuloy po kayo sa pag-share, like. Okay, um, okay po. Sa gilid po, hindi makita po yung isang painting na ginawa natin. Po yung sounds. Yan. Wala pa din. At balik po tayo dun sa posting natin ginagawa. Yan po siya. Kailangan po natin siyang mabatakan agad ng emulsion pagkatapos. Ayan, mag-isa lang po tayo ngayon. Wala po si Pastor Basek na para mag-video sa atin. At yung ibang mga video po na ginawa ko, papayos pa po natin sa kanya. Po muli, huwag po kayong pagsawa sa panonood sa ating mga video. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong suporta. Palain po kayo ni Lord. Po. Kunti na lang ito. Relax po tayo sandali dahil masakit na rin po sa likod. Yan. Buhayin na lang po natin to siya ng emulsion para kumintab. Lumabas yung mga aspe ng pintura. Medyo lumalabo na rin po yung ating tablet. Ay, hirapan rin tayo mag-video kasi puno na po.
Ito yung mga natapos natin sa gilid na mission vision at ang huling poste. Uh, tabangan nyo rin po kung sa susunod eh yung wall naman po ay palalagyan po ata ng painting. Uh, pero bukas po, punta muna tayo sa wedding. Tingnan natin po yung ipapagawa nila kung meron pa. Yun, maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat. At God bless you.